Alam natin na medyo naging controversial yung mga naamoy na vape daw, mga ganyan sa Senate premise, gan'to, ah, Senate premises, 'yan. Okey, ngayon ang tanong naman natin sa mga private naman ito ha, sa private company. Um, pupuwede ka ba puwede ho ba kayong tanggalin ng kumpanya ninyo kung halimbawa nahuli ka na, ah, nagve-vape o kaya naman nagyoyosi, ah, una kahit na hindi yosi break, pangalawa kung halimbawa naman, eh, um, isinasaad dun na bawal talaga sa kumpanya, ah, kumbaga parang no smoking zone sa sa company.
Yeah, ah, so that would depend ano kung saan nahuli yung employee ah, na nagyoyosi or nag nagve-vape.
Mhm.
Tsaka kung katulad ng sinabi niyo po na meron na talagang policy ang company, then yes, that is already subject to ah, disciplinary action yung mga ganyan na incidents.
Oho. Oho. Aha.
Lalo lalong-lalo na ah, kung yung place kung saan sila nag-vape or nagyosi ay isang ah, hazardous na lugar.
Hmm.
Actually, meron akong na-encounter before na employee ng mga client namin, ah, nag nag naninigarilyo sa gasolinahan.
Opo. Naku.
Ah, oo. So, delikado talaga 'yun.
Delikado.
Oo. Eh, kapag ganyan naman yung kaso, ah, agad naman tinatanggal kasi ah, hindi pwedeng ulitin yung ganyan na pagkakamali.
Ah, talaga? Kaagad tinatanggal yung gano'n?
Oo. Of course, after due process naman.
Oh. Paano when you say due process, para parang halimbawa kung may C C T V re-reviewhin, gano'n?
Yes, ah, yung pagbigay sa kanya ng ah, notice to explain and then bigyan siya ng chance na magkaro mag-reply doon sa notice to explain, and then after ah, investigation, nakita talaga kasi kitang-kita sa C C T V, nahuli talaga yung ah, sigarilyo sa kamay niya, doon siya binigyan ng termination notice.
Hmm. Oo. Oh. Ah, talaga? So pupuwedeng maging grounds ito para ika nga, eh, tsugihin ka kaagad ng company.
Oh, that is true, especially kasi ah, yung mga ganyan na cases, ah, danger yan sa company premises.
Uh-huh.
Eh, hindi naman kailangan ni company mag-antay na magkaroon ng sunog, ng explosion bago siya i- i-discipline, di ba?
Oo, oo. Pero kung halimbawa po ito ay nasa manual at hindi naman na-discuss dun sa, ah, empleyado, um, at, ah, kumbaga parang, ah, na nakita lang na puwedeng, "Uy, ah, sige na nga, alisin na lang ninyo, nakakainis 'yang empleyado na 'yan, eh." Oh.
Ah, that would depend kung saan, again, saan siya nahuli. Kasi ah, according sa, well, it has to be the- discussed muna. Siyem- Siyempre sa company policy, kailangan ipagpaalam muna na bawal yung ah, pag-smoke.
Mm. Okey. Mhm.
Pero under the law kasi, meron mga tinatawag na designated vaping areas.
Okey.
Pero may mga kinds of establishments din na bawal magkaroon ng designated vaping area. So kung
Oo, depende sa city ordinance 'no?
Oo. So kung ang establish mo, ah, establishment mo ay kunwari ah, factory ng pagkain or place na nag nagpre-prepare ng pagkain, ng food, ah, bawal po lagyan ng ah, designated vaping area yun kasi makaka-affect yan sa quality ng mga products.
Oo. Oo. Hmm. Uh-huh, okey.
Oo.
Ah
So kung ganyan yung mga levels of ah, violation, ah, magiging grounds din pa rin siya for termination.
Uh-huh, okey. Pe- pe- pero, eh, sa kabuuan ng ng, ah, sinasabi halimbawa ng ng DOLE, hindi naman ito, ah, sapat na rason or ano ba, ah, kumbaga parang, ah, reason ba 'to lalo na kung halimbawa nasa manual naman ng ng kumpanya na na ah, sibakin or alisin sa puwesto ang isang empleyado?
Ah, it would be case-to-case basis talaga siya. So, depende siya sa gravity ng offense and sa kung ano yung designation sa company policies.
Okey. Mm.
Kung na nabigay ah, pag ah, ah, kung na-notify na yung employee na ito ay terminable offense, then pwede siyang sundin under company policy.
Oo. Mhm. Nabanggit ho, siyempre kayo ho ay law labor lawyer talaga 'no? So nabanggit ho ninyo yoong, ah, ah, masasabi natin na na isang case na ng senaryo like yun sa gasoline station, sa food 'no. Ano pa ho yoong, ah, ika nga'y, ah, 'pag ginawa mo talagang hindi na, walang katap- walang kapatawaran 'to, tsutsugihin ka na talaga sa kumpanya. May mga na-encounter ho ba kayo na gano'n?
Ah, yes, actually meron din sa mga ah, factory ng paper, mga paper manufacturing.
Ah. Ay oo, oo, oo.
Oo. Kasi isang ember lang na maligaw doon sa sigarilyo, ah, masusunog na yung buong factory.
Oo.
Kaya very ah, very in particular sila sa pag-enforce ng ganitong policy.
Oo.
And then nandyan din yung mga under the law na Oo.
Oo. Kumbaga maaabo maaabo yung ano, <chuckles> maaabo naman yung yung, ah, kabuhayan nila pare-parehas kapagka gano'n, oo. Sige po, you were saying about the law?
Ah, yes, under the law kasi, ah, bawal din ang pag-vape or pagyosi sa mga ah, places na madalas puntahan ng mga bata katulad ng schools, mga playgrounds, mga ganyan.
Okey. Mhm. So kapagka
Kasi makakaapekto siya sa health nila.
So kung halimbawa po sa mga schools 'no or sa sa schools ganyan, ah, Whether private or public, um, since sinabi niyo po na ito ay nasa ah, ilalim ng batas, no? So ibig sabihin nito, may karapatan yung magulang na na sitahin o kaya naman ireklamo sa admin ng school, whether public or private, yung mga gwardiya na nagyoyosi o kaya naman yung mga sundo na nag-aantay tapos nagyoyosi sa paligid ng eskwelahan.
Yes, that's correct po. Uh, dapat hindi sila nagyoyosi around the premises of the school, especially since uh, yun nga, uh, madalas nandyan yung mga bata and nakakalanghap sila ng second-hand smoke, second-hand vape, and it's hazardous to their health.
Oo.